Good morning everyone! Ayan, eto na yung araw na nandito na yung ating uh, box ng mga bag galing sa ating supplier. So, eto na siya, medyo mabigat kasi malaki and maraming laman. Actually guys, kinuha ko na to sa hub ng, ano, ng J N T kasi sabi nga nung magdi-deliver is nahihirapan siyang ikarga sa motor niya. So, ayan, kinuha ko na para naka-tricycle naman. So, ibaba muna natin siya dyan. Tapos, saka ko siya pa unti-unti na ipapasok kasi medyo mabigat. Dahil wala tayong cameraman, so inilagay ko lang muna yung camera dyan para at least makakaptured pa rin yung pagpasok natin. Ito yung isa sa ano natin, medyo nahihirapan tayo kapag yung mabigat yung ating mga bubuhatin kasi wala nga tayong uh, tagabuhat, ayan. Pero syempre kailangan din ng malupitang diskarte dyan. Kayang-kaya yan, ano? Tayo pa ba? So, ayan. Maghanap muna tayo ng pwesto ng ating uh, camera para ma, ano natin siya, ma-video. Ay nako, ayan, na-stuck na tayo dyan. So, ayan, dito na. Parang against the light, guys. So, medyo ililipat ko lang konti para makita nyo kung ano yung mga dumating na bag sa atin ngayon. Ayun, tuwing may darating nga na box sa atin o tuwing may orderin ako, excited ako na buksan yung ano, isang box kasi syempre hindi ko alam kung ano yung nasa loob. So excited ako na makita kung ano yung mga ipinadala ng ating supplier ko. Although hindi rin naman talaga nila alam kung ano yung nasa loob kasi factory sale dyan. Pero excited talaga ako. Sana magaganda yung ano nito nasa loob. Sana magaganda yung mga laman para at least kumita naman tayo. So yun talaga yung isa sa ipinagpipray ko na every magbubukas uh, ako ng box, every mag-order ako, sana uh, may mga maayos na bag yung makarating sa atin. And sana kahit may tapon man, kasi hindi maiiwasan sa mga sa katulad namin na nag-uukay na talagang minsan ay may tapon, sana konti lang yung tapon. Ayan, grabe yung sale nila guys. After ng isang plastic, meron pang isang plastic. At ito kailangan pang gupitin. Ay, hindi siya plastic. Sako siya guys. White socks na manipis lang. So, kailangan natin siyang uh, gupitin. Gusto ko ano, hindi masisira yung sako. Kaya hinahanap ko talaga yung pwedeng, yung dire-diretso lang siya na mabubuksan. Yung matatanggal lang yung, yung sinulid ba. Kasi meron siyang, uh, ano yan, eh, automatic na pag nahahanap mo yung sa dulo, ay uh, ano na siya, hihilahin mo na lang. Medyo nahirapan ako dun ah. So, ayan na, nakita na natin yung diskarte dito yata. Ayan sa kabila guys, o di ba? So ayan, tuloy-tuloy na nabuksan na natin. And syempre excited talaga ako guys. So samahan niyo ako para makita natin kung ano yung nasa loob ng box na to. At yun na nga guys, pag open ko pa lang nakita ko na na napakagaganda. And ayan, naka-plastic pa. Naka-plastic lahat ng bag, isa-isa. Ayan, o, kagaya nito guys. So unang hugot ko pa lang ay grabe, bongga, naka-plastic. Ayan, eto rin o, naka-plastic. Isa-isahin ko siya guys, tingnan and bibilangin ko kung uh, ilang uh, bag yung laman ng isang box na to. Kasi malaking box to guys eh. Ayan o, ang gaganda guys. Lahat sila naka-plastic and mga leather talaga. Yan, marami rin siyang mga branded guys. Kagaya ng C K, meron din siyang uh, mga L B and iba't iba pang mga bag na hindi ko masyadong alam yung brand. Pero siguro sa ibang bansa, uh, sikat yung brand na yon. Pero all in all, maganda talaga. And bilangin ko lang kung ilan to.
Nagpapasalamat din ako kasi syempre maganda yung dumating sa atin na laman ng box at mababawi natin yung ating uh, puhunan dito. Ayan, sa ukay business talaga kailangan ng uh, lakas ng loob and uh, determination. Kung may mga issue-issue man to, so ipapaano na lang natin, didiskartehan na lang natin. Hindi kasi rin maiiwasan dyan minsan na maganda siya pag naka-plastic, pero pag yung binuksan mo is merong sira ang zipper. Ayun, yung may mga ganon. So, kailangan nating pasipiran siya. Yan, itong isa to guys, oh, very nice. Ang ganda niya talaga. Malaki siya. And marami kang mailalagay. Pwede siyang pang-charge at uh, pwede rin pang gala-gala. Yan, inisa-isa ko po talaga yan. At yan, naubos na. Uh, nasa ano siya, thirty-two pieces. Yan lang. Thank you so much sa lahat ng nanood. Ito na siya. Oh. Bye-bye!